Pag na title ka na to, ako niya ni ayuhan, dili na to ni ibaligya. Basi sa nyo bulan, mahali na inyong mga yuta. Usually na ba, ihapag na to ang title, makurat na lang pa. Ka. kailangan na ang tagiyan So, labi na yun, pasalamat kita sa Masamis Oriental na na -appel. Out of more than 2,345 345 ang Misamis Oriental na naka-benefit ni Ani na programa. Daghan kay salamat. dar sa so, wala niya na ninyo nalintan ang Misamis Oriental. Halos kamo yung nakagamay ang Misamis Oriental. So at least nakadawat ni Hapon kay depende kami sa inyong papilis. Ang papilis, dali na mahuman, mahapag ka na to, kung mahuman na po ang mga compliance. Daghan kay compliance na mahimo siyang pag-iya ka sa luna kung legal ang tanan patilis. Maunang makapadugay ka na po. So, mapasalamatong kita. Mauni ka ron na naanagi atong justice na giingon ninyo na walay ayo ang gobyerno. No? Karon, ang iya na gyud sa inyong yuta na gihaguan. So nako gyud ang atong pagpasalamat sa atong gobyerno karon, labi na gyud sa administrasyon ni President Marcos. Salamat kay ni ana na karon panahon na pila ka labi na gyud kabalo ako na amay tagabilan noy ba asa tagabilan noy pa dere. Pataas. O naa sila o oh. Dili pa kami mayor sa lungsod sa Milanoy ba? Nag-antos na kanis sila sa pag-apply sa papilis at least karon inyo na gayon ang yuta so hinaon inyo ka nang magtayan inyong yuta na mapasa pa ninyo sa inyong mga pamilya nako ang ako pagpasalamat usad sa mga ihatag ninyo na previous years until karon no na mga project sa atong mga kabarangayan sa mga munisipyo wala na kung wala na kamot si ID Soraida. Salamat kayo ID. Kung sa atong bahay in behalf of the province of Misamis Oriental, makalaon ka mo, magpaluyo ako sa kanan ng mga buhaton project sa DAR. I, I am always behind DAR project for the benefit for the Misamis North of Misamis Oriental. Pasala, pasa inyo nga ako nga di katuuna, di li kayo mabuhilo ang atong paghatag ayuda kanimo kapag lumang ka nga ka, na naay imitation. Although na ako sa kalisod karon ang probinsya, daghan utang ang province of Isamis Oriental. dili li ka na matago kay ang kowa nagsulti na, medyo gani ko na kurap, pati na ang kay hotel na ninyo na o 48 million. Pero anyway, nakita man na kalikod maningkamot din kita sa ang pagbayad. So, maningkamot kami ni Director na naay pundo na mahakagihapon in spite sa kalisod sa atong probinsya, sa panudlanan. Makalaon kamo mga farmers, labi na yan sa Misamis Oriental na naagiha ko yung mga project na maabot ka ninyo ayuda sa atong gobyerno. Daghang salamat sa tanan. Dili nato malintan ang kaayos atong gobyerno. Dili nato kalintan na ang gobyerno naapernika kanato Daghang salamat.